Huwag ka nang pumalag. Minsan lang naman tumare. Alam mo, tulog naman si pare. Ako naman ang bahala sa'yo. Ha? Huwag ka nang pumalag, ha? Sira ulo ka.
Nasasaktan ako. Christian! Tulong!
Pare, di ba parating na si Baldog?
Oo nga pare eh.
Pare, meron akong plano. Eto, Robust.
Teka pare, anong gagawin mo dyan?
Pagdating na pagdating niya, papainumin agad natin. Eh, sakto, lalagay ko yung Robust.
Aba, pare baka mamaya manginig yun.
Oy.
Kuya Baldog, saan po kayo pupunta?
Ah, uh, dito lang kila Christian.
Akala ko ba po nagkagalit kayo nun?
Eh, yun nga yung pinagtataka ko eh. Bakit pinapapunta ako? Eh, may konti daw inuman.
Ah.
Sige na, dito na ako.
Sige po.
Uwi ka na, gabi na.
Hmm, sige po. Ingat po kayo.
Ah, uh, paring Christian?
Pare, tago mo yung Robust. Ayun na si Baldog.
Oh, pare, maupo ka dito.
Ah, uh, pare. Ah, papasok na rin ha.
Sige. O, tagay mo pare, oh.
Oh, bilis naman, kadarating ko lang ah.
Siyempre, ganun talaga.
Oh, nalaglag pa yung barya ko, pambira. Oh, sige, sa akin na to ah.
Oo, sa'yo sa'yo na yan, pare.
Mukhang naparami na inom niyo ah.
Oo nga, pare, naka, nakaisang bote na nga kami.
Sa akin.
Sa'yo.
Ah! Ang sarap!
Sarap. O, tagay mo, pare.
Oh, pare Baldog, nandiyan ka pala.
Ah, Mare, <laughs> magandang gabi. <laughs> Ah, kanina yan?
Tagay mo, pare.
Ah.
Ay, nako, nakakapagod. Oh, pare, yung mga kainuman mo ah, mga lasing na.
Ah. Oo nga eh. Tinulugan ako ng mister mo. Ah, Mare.
Uy, pare, ano yun?
Ah, Mare, parang nagkakalaman-laman yata tayo ah. Alam mo, tulog naman si pare. Baka pwedeng paisa. Ah, Mare, kasi hindi ko alam eh. Parang init na init yung katawan ko, Mare.
Pare.
Parang iba yung pakiramdam ko eh. Hindi ko alam kung meron silang nilagay sa ininom ko. Pag umiinom naman ako ng alak, di naman ganito yung pakiramdam ko eh. Baka naman pwede. Sige na. Tulog naman si pare.
Pare, ano ba yun?
Halika na.
Nasasaktan ako.
Huwag ka na, hindi ka nasasaktan. Tara, bilis.
Baldog! Ano ba? Baldog!
Huwag ka nang pumalag. Minsan lang naman tumare. Alam mo, tulog naman si pare. Ako naman ang bahala sa'yo. Ha? Huwag ka nang pumalag, ha? Sira ulo ka.
Nasasaktan ako. Christian! Tulong!
Maingay.
Pare, Missus Mina.
Alin?
Pare, anong ginagawa mo sa misis ko?
Bitawan mo ako! Hindi lang basta alak yung pinainom niyo sa akin. Pare, hindi ganun ang tama ng alak. Bakit mo nilagyan ako kung ano-ano yung iniinom ko?
Eh ano naman? Eh kung meron naman ako nilagay, bakit yung misis ko pagdidiskita mo?
Di umamin ka rin. Pare naman, akala ko okay na yung tampuhan natin. Tapos pati sa inuman, pagtitripan niyo ko. Pare, tandaan mo, kung ano yung ginagawa mo sa tao, yun din yung babalik sa'yo.